Hi guys! Tanghali na nga pala nung nagising ako at eto nga pinakain ko na nga din agad tong mga pamangkin ko. Bale, hindi ko pa nga pala sila pinapalabas talaga pag wala pang laman yung tiyan nila. Hindi ko na nga pala nabidyuhan yung paglilinis ko dito na part. Tignan nyo nga naman at malinis na dito pero sa loob, aba hindi pa. Bali dito naman pinagtatanggal ko lang nga pala yung mga gamit dito tapos tinanggal-tanggal ko lang yung mga alikabok. Opo, minsan lang po kasi ito nalilinisan pag hindi ako tinatamad, aba. Kaya nga naman habang sinumpong pa ako ng kasipagan ko, eto nga naglinis-linis na nga ako dito at pinagtatanggal ko na talaga tong mga gamit dito. Ang sakit din pala sa mata guys pag talaga madumi yung bahay nyo, diba? Tsaka ngayong araw nga kasi wala nga pala dito si nanay, nasa bukid nga pala sila, dalawa sila ni tatay. Wala nga din pala si ate kaya tatatlo lang nga pala kaming naiwan dito ng mga pamangkin ko, kaya ako lang naman talaga ang maglilinis dito. Para kahit papaano at malinis naman tong bahay na uuwian nila, 'di ba? Wala na din naman akong gagawin dyan kaya maglilinis na lang ako, 'di ba naman? Halos kagigising ko lang dyan talaga na part, nagtoothbrush lang ako at naghilamos, tas nagkape, okay na ako. Pero yung mga pamangkin ko, ayan, Diyos ko, Marimar, ano ba yan? Ang lilikot kasi nila kaya wala akong masyadong natatrabaho dito sa bahay. Bali, sinunod ko naman agad tong mga damit ng pamangkin ko na iayos dito sa Dora box niya. Paano ba naman kasi ang gulo-gulo na dito, tsaka na-stuck na dito sa higaan nila ate ko. Busy naman si ate at ako na nga lang pala yung gagawa dito para naman malinis na ito. Pinaglalagay ko lang nga pala dyan yung mga gamit niya para naman maayos na dito at iniwan ko na lang dyan yung damit ni ate. Si Amara lang nga pala yung kabisado ko yung mga damitan niya kasi nga ako yung nagpapalit sa kanya tuwing naliligo siya. Kaya nga ito, fast forward ko na nga pala at eto nga winalis-walisan ko na nga din pala tong mga madudumi dito. Madami din kasing nakasingit-singit na mga gamit dyan or mga alikabok. Paano ba naman kasi yung pinagkainan ng mga pamangkin ko guys is iniiwan talaga nila dyan at hindi na lang nila tinatapon dun sa basurahan, ang lapit-lapit na nga lang, tamad talaga. Kaya naman, tita naman ako kaya syempre ako na yung gagawa dito. Tignan nyo nga naman kung gaano karumi yung bahay namin, o diba? Ang fresh, fresh. Buti na lang talaga ay masipag tong tita nyong to, kung wala, ay ba. Pinagwawalis ko lang tong silok ng papag namin dahil nga sobrang dami ng alikabok tsaka na-stuck na yung mga dumi dyan, aba. Dito nga pala sa side ng pinaghihigaan namin guys is may basura nga dyan talaga, dyan namin tinatapon yung mga basura. Pero as tamad naman talaga yung mga pamangkin ko, talagang tinatapon lang nila dyan sa sahig. Eto naman, kinuha ko nga din agad tong dustpan dito sa bahay para nga pala kunin na yung maliliit na natira, diba? Sinunod ko nga naman ito guys, tong ano namin, pinaglulutuan namin, napunasan dahil nga ang dumi-dumi na at natitira yung mga uling-uling ng kaldero.
Pinunas-punas ko din dyan kasi guys, kasi dyan nga pala natatapon yung mga mantika kaya madulas pala yan. Uy, madulas. Yes, ang sipag ko talaga. <laughs> Next naman ay sinunod ko nga din naman tong punasan para naman malinis dahil talaga dyan din talaga natatapon yung mantika guys. Minsan ako nakakatapon, minsan iba, ganon. Madami din kasi guys na nakapalipaligid dyan na alikabok kaya kailangan mong punasan yan. Pero ako, pag tinamad ako, wala na. Pero guys, swerte mo naman pag sinumpong ako ng kasipagan ay talagang malinis ang bahay pagdating mo. Aba. Tignan mo nga naman kasi yung nakuha ko yung alikabok kung naipon ko na, inipon ko na, di ba, nang dami, hulog ko lang. Sinunod ko nga naman guys is winalisan-walisan ko na nga dito sa kusina namin. Oo guys, dito po kami nagluluto pero si tatay nga pala is nag-aaronnukan doon sa kusina, sa isang kusina.
Pagkatapos ay pumunta nga agad ako sa kusina at tignan nyo nga naman katamaran ng mga pamangkin ko at iniwan na lang talaga yung ulam. May natitira pa nga palang hugasin dito kaya eto nga hinugasan ko na nga din pala agad. Yan yung pinagkainan ng mga pamangkin ko. Alam nyo ba guys, kahit konting hugasin lang talaga hinuhugasan ko na agad ito. Ayoko kasing yung natatambakan ng madaming hugasin. Tsaka alam nyo ba guys, pagkagigising ko nga talaga is magtututbrush at tsaka maghihilamos ako ay hugas na agad ng plato. Ayaw na ayaw ko talaga yung madaming hugasin kaya ito nga binibilisan ko kapag or kaya kahit konti pa lang ay hinugasan ko na ganun. Sabi nga nagreklamo tong pamangkin ko at hindi pa nga daw siya nagkape kasi inagaw daw ni Amara kaya ito nga nagtimpla na naman ng kape tong batang ine. Opo, mahilig po sila magkape pero minsan lang sa isang araw kasi nga hindi naman pwede sa masyado. Buti nga naman talaga at hinugasan mo na yung pinag-inuman mo ng kape at eto nga yung pamangkin kong isa is naliligo na dyan. Dapat lang kasi yan, ganyan dapat araw-araw. Pagkatapos naman naligo ng pamangkin ko guys, pinalitan ko na nga at sinuklay ko na yung buhok niya para naman okay na. Bale, ito nga pala si Amara yung pinakamalikot sa buong Pilipinas, charot. Oo guys, sobrang likot talaga niyan. Halos parang lalaki mo kung ituturing na yan kasi sobrang likot as in po. Yung tipong kakalinis mo pa lang dito sa bahay ay tignan mo mamaya wala pang 1 minute and dumi-dumi na naman ng bahay kaya sinong hindi maiinis. Tignan mo nga naman pagkatapos naligo tong pamangkin kong isa, tignan mo ang itsura niya, nagkukusi-kusilap pa. Agad-agad ko naman na itong sinuklayan para naman maging fresh na yung mukha niya kasi hindi niya naman alam magsuklay kanina para namang panot yung buhok niya. Pinahiraman ko nga muna pala ng cellphone yung mga dalawang pamangkin ko at maliligo muna ako. At eto nga na, papunta na nga pala ako dito maliligo at eto, tiyanan, tapos na ang mare niya, di ba ang bilis?
Nag-lotion na nga agad ako dyan mga mare. Paano ba naman kasi hindi talaga ako makakalabas ng hindi nakaka-lotion dahil nga agkursing nakgrod guys. Tsaka nga talaga mainit nga naman talaga yung panahon ngayon kaya kailangan mo din talaga mag-lotion.
Pero kitang-kita ko naman dito talagang paubos na talaga yung lotion ko dito na part. Tignan nyo nga naman, oh, wala na talagang lalabas dyan. Inot-inot pa, di ba? Ang hirap na. Wala pa naman tayong pambili ng lotion kaya eto nga naman muna. Pagtitiisan ko muna tong lotion ko na to hanggang sa maubos talaga yung kukudkudin ko na. At eto nga pagkatapos ko ng lotion guys, maglalagay na nga pala ako ng favorite kong sunscreen. Kung lagi nga kayong nanonood ng vlog ko at eto nga talaga yung favorite na gamit kong sunscreen. Paano ba naman kasi para sa akin is maganda nga talaga ito. Hindi mo na nga din kasi kailangan maglagay-lagay ng kung ano-ano pa sa mukha mo. Kaya ito nga napakagandang sunscreen na to. O, diba yung pimples ko tinitingnan ko pa dyan. Kung gusto nyo nga din palang itry ito guys, meron nga pala sa TikTok shop ito. Binigyan lang naman kasi ako noon at akala ko nga hindi maganda pero nung natry ko ay wow, ang ganda pala. Pagkatapos ko naman naglagay ng sunscreen guys, at eto nga nakita ko na yung mga pamangkin kong kumakain ng footlong at eto nga nakisabay na nga agad ako dito. Sino ba naman hindi magugutom kung footlong nga talaga yung pagkain? Favorite na favorite ko pa naman yan na pagkain. At nung naubos ko na nga yung footlong at eto nga dumating nga pala yung in-order ko sa Shopee na lipstick. Ang ganda nga pala ito guys nung na-try ko ito. Opo, mahilig po talaga ako sa kulay brown na lipstick kaya tingnan nyo nga naman kung anong mangyayari sa bibig ko. Para sa akin ay ang ganda-ganda nga talaga nito at ang bango-bango nga pala. Grabe guys, i-comment nyo naman kung gusto nyo itong lipstick na to at ilalagay ko nga pala sa comment section yung link. Hindi rin nga pala siya katulad ng mga lipstick na nagbubuo-buo, diba? Ingiitnan. Oo guys, promise ilalaban ko tong lipstick na to kung talagang pabonggahan kasi ang bango, sobra. Kung tutuusin nga, gusto ko na nga talaga tong kainin kaso bawal. Hala. Tinanggal ko na nga din pala agad dito yung tuwalya sa buhok ko at kinuha ko na nga din pala itong baby oil. Ito nga pala yung ginagamit kong baby oil. Matagal na nga din pala sa akin to kaso nga minsan ko lang siya ginagamit. Sobrang kapal nga din talaga ng buhok ko guys, kasing kapal nga talaga ng mukha ko. Huy, charot. Oo guys, simula nung nagpagupit ako ay talagang nagbe-baby oil na ako. Huy, sana all baby oil. Charot. Nung okay na nga at eto nga magsusuklay na nga ako dyan. O, wag niyo nang hintayin, magsusuklay talaga ako dyan. O, diba? Sabi ko naman sa inyo, magsusuklay ako. Guys, nagsisisi nga pala ako nung nagpagupit ako. Pero nga, tignan nyo, hinihintay kong humaba yan. Pero last na talaga to guys. Sabi ko sa sarili ko ito. Nung tanghali nga at nakita ko nga pala dito na naliligo yung mga people of the world. Huy! Sabi ko nga, gilid lang ng kalsada yung bahay namin. Kaya't eto nga, andito nga pala yung irigasyon sa gilid din. Kaya nga naman kung naiinitan nga pala yung mga tao dito sa amin, ay talagang tumpak dalat tata irigasyonan tam, 'di ba? Kung ikaw, kung gusto mo nga din talagang dumayo na maligo dito, dito lang nga pala yan sa Santo Domingo, Alicia Isabela, Purok 7. Oo guys, kung nakikita nyo nga pala yung mga pinopost kong video, talagang madaming naliligo na tao dito, halos mga bata nga lang yung iba. At hanggang dito na nga lang, bye-bye!